Kumusta kayo ngayon mga hamiturista? So ngayong araw nga na to pala kukunin namin yung big bike na matagal ko na pinapangarap at ngayon tinupad na ni God. So yung asawa ko naman supportive sa akin. Kaya ngayon guys, itong big bike na to ang matagal ko nang pinapangarap. Isa itong one thousand c c Yamaha yung brand niya. F C one thousand yung model niya guys. So ito po nga pala si Boss Ian, ang napakabait namin boss na may-ari ng buy and sell guys na mga quality cars. So nakikita nyo naman ang dami niyang unit. So ito guys, check check natin. So actually pala matagal ko na itong chinek, na road test ko na to dati. At ngayon nga guys, naiuwi na natin dito sa bahay. Ayan, katabi siya ni Roxy guys, ng Aerox nating motor na magsi six years na. So ito nga guys, wala pang ilang oras sa bahay, sira yung busina, pinagawa natin siya. So si kuya naman ginawa niya, yung switch ng busina ay hindi gumagana. Ganun rin yung busina guys, kaya papalitan natin siya ng busina. So pati yung handle grip guys, pinalitan ko na rin kasi yung stock niyang pagbili ko ay masakit sa kamay. Ito na nga pala yung busina, Piyaya yung uh, brand. So winawiring na ni kuya para maayos, may, maikabit. Ito nga pala yung lumang handle grip guys, may mga parang lubak-lubak siya sa ka, sa handle kaya masakit sa kamay. So pinalitan ko ng R C B na brand, plain lang and soft naman siya guys. Ito yung gastos guys, unang gastos dito sa bike na to, one thousand three hundred eighty-two. So ito guys, gabi na. Pinasok lang natin sa parking natin para safe yung motor natin guys. So ito yung mga aso ko, katabi ng motor, matulog ngayong gabi. So yan, si yung Jack Russell nga pala namin aso.
At syempre guys, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa napakabait namin boss na si Boss Regan Lat at si Ma'am Marga guys ng Venom Art Printing Station. So kung wala sila guys, hindi matutupad tong big bike dream na to. So maraming salamat boss and, Mas- and Ma'am Marga and sa buong Venom Art Printing family. Sa Venom Art Printing Station Head Office and sa Tanauan and Venom Art Printing Station Bulacan.
Ito nga pala ang asawa ko guys, sinasabayan ako sa pagising ko ng four thirty ng umaga para pagluto niya ako ng may babaong ko sa practice namin guys. So ito rin yung pamangkin ko si M J. So ito naman yung motor natin guys, uh, first time natin gagamitin sa practice. So uh, i-start muna natin siya para mag-circulate yung oil niya sa buong makina niya. Yun yung sabi sa akin ni Boss Ian na bago ko gamitin, kailangan three minutes siya umaandar guys. So kaya tara, let's go, paandarin natin para
safe yung gamit natin guys. At ito nga pala guys, ihahatid ko yung anak ko sa school niya. So excited siya kasi first time din namin magka big bike. So maraming salamat kay God Yahweh in Jesus name, amen. Sa inyo lahat ang papuri God, sa lahat ng blessing na pinagkakaloob niyo sa amin at sa aming pamilya, at sa lahat ng mga taong ginagamit mo para matupad yung biyayang pag pinagkakaloob niyo sa amin. Sa inyo lahat ang papuri God through our Lord Jesus Christ, in Jesus name, amen. I love you God.